Gusto mo bang sambahin ka ng inyong target at maramdaman mo kung gaano kakahalaga sa kanya, kung yan mga bagay na yan na pagmamahal na hinahanap mo sa iyong target ay hindi niya na ipaparamdam sa iyo na hindi ka man lang alagaan, hindi ka sinasamba, sa halip puro away, puro ingay, masakit sa tainga, talak ng talak ang inyong target, gawin mo ang ritual ni ito. Kung bago ka lang po sa aking page at magustuhan mo ganitong gawain, paki-follow at paki-share. At kung ayaw nyo naman po ay pwede nyo i-skip ang aking video at maghanap ka ng video nararapat sa inyo. So gagawin nyo ang ritual ni ito sa araw ng Martes at Biyernes lamang ng umaga na nakaharap sa silangan. Or kahit na anong oras, basta Martes o Biyernes, basta nakaharap ka sa silangan. Una, kumuha ka ng asin. Kailangan yung rock, yung asin mo, yung rock salt, rock salt po ang ating gagamitin. Kailangan kamay mo mismo ang ikukuha mo. Kamay mo ang gagamitin. Kumuha ka ng dalawang dakot. So, halimbawa, yan. Isa, dalawa. So, gagawin natin tong ritual na ito na may siyentong porsyentong paniniwala para sambahin ka ng inyong target. Maramdaman mo naman kung paano pahalagahan, paano pa kamamahalin. Tapos, kumuha ka ng papel na malinis. Isulat mo dito ang pangalan niya ng tatlong beses. Kailangan tunay lamang na pangalan. Tapos po, ipapatong mo dito si papel sa ibabaw ng asin. Kailangan yung pangalan niya, yon ang nasa ibabaw. So kahit na may pangontra ang inyong target, ay tatalaban siya, niya siya dahil ang asin ay isa sa pangunahing sangkap natin para walang makakontra sa iyong kahilingan. Pagkatapos po, kailangan natin ng kandilang pula. Ang kailangan lang natin kandilang pula or puti. Yun lamang. Tapos, ang isa pa, kailangan bagong-bagong kandila. Ito ay sample lang naman na pinapakita ko sa inyo. Gamit na ito. Pero ang gagamitin natin sa ritual ni ito ay bagong-bago po. So, sisindihan mo si kandila. Pag nasindihan mo na si kandila, ipapatong mo dito. Kaya dapat po yung kandila na gagamitin mo, yung ganito, yung mga maiiksi lang na malapad para pwede mo siyang ipatong sa ibabaw. Pagkatapos, ritwalan mo ito, magbigay ka ng kaunting panalangin sa, sa kandila habang nakatitig ka, parang tinititigan mo si target mo. Isipin mo na si target mo ito. Tapos po, tawagin mo ang pangalan ni target mo ng tatlong beses. So, halimbawa, one Luna, one Luna, one Luna. Tapos, isunod mo ang salitang almanas ng eighteen times. Hindi kukulang, hindi sasobra. Kailangan eighteen times lang. Tawa- Nuulit ko, tawagin yung pangalan ni target at isunod Yung pangalan niya three times at isunod mo yung salitang almanas ng eighteen times. So pagkatapos mong magawa yon, patakan mo ang pangalan ni target ng kandila. So papatakan niyo po siya ng kandila. Pagtapos niyo na pong patakan ng kandila yung pangalan ni target, kumuha ka din ng asin at ilagay mo dito sa ibabaw. Konting asin lamang. Tapos po, tutupiin mo na ito papasok sa iyo ng kahit na anong klaseng pagtupi, basta papasok sa iyo. Pag natupi nyo na po, may itim yung kuko ko kasi may kinulayan po kasi ako, hindi pa mata, hindi pa natatanggal. Tapos, pag natupi nyo na po ito, itatago nyo ito sa iyong wallet, sa inyong bulsa. Or habang tuwing magkikita kayo, dadalhin mo ito, huwag mo itong aalisin sa katawan mo, kaya dapat nasa wallet mo lamang ito. Ngayon, ang sunod mong katanungan, ano ang gagawin natin dito? Patunawin nyo ito mga kaswerte. Pag natunaw na si kandila at nagmelt na siya sa asin, ang gagawin nyo, kukunin mo tong asin at yung wax, ibaon mo sa lupa. Ngayon, kung wala kang mapagbaunan, ang um, kahit isaboy mo na lang o itapon mo na lang sa malayo sa iyong harapan ng inyong bahay. Basta kailangan man, mai-dispose mo ito. Basta yung kandila po, kailangan matunaw siya, mag, matunaw siya dito sa may asin. So maraming salamat po mga kaswerte. Mag-iingat ang lahat.